Yo, what's up and welcome dito sa KLEIR T V. Toni Fowler, sinampahan na ng kasong kriminal dahil sa tatlong hindi kaaya-ayang mga video. Toni Fowler, sinampahan ng kaso dahil sa tatlong hindi kaaya-ayang video na in-upload niya sa kanyang social media account. Bukod sa mga malalaswang lalaki na nakahubad, ay may minor de edad pa daw dito na babae na kasama sa nasabing video. Kinasuhan ng kapisanan ng mga social broadcaster ng Pilipinas Incorporated or K S M B P I ang actress at content creator na si Toni Fowler. May isang minor pa nga nakasama sa video. So this a minor, I think pamangkin niya ito. Minor child, I think seventeen pa lang ito, habang naliligo sila na may sabon, umiinom ng alak. So, yung ginagawa nilang decoration ay private part ng lalaki. Ayan ang paliwanag ng K S M B P I member sa mga reporter sa naging kaso ni Toni Fowler. September twenty-seven, sinampa ng K S M B P I ang mga kasong paglabag sa Article two oh one na Revised Penal Code in a Relation Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve laban sa sexy vlogger. Ang mga naghain ng kaso laban kay Toni sa Pasay City Prosecutor Office sa Pasay City ay sina Attorney Leo Alorte, presidente ng K S M B P I, at Attorney Mark Tolentino at Attorney John Christroner, K S M B P I Director. Ayon sa mga abogado ng naturang na organisasyon, nagdesisyon silang magdemanda laban kay Toni Fowler dahil sa mga tatlong music video nito na kumakanta at nagpe-perform umano ng mga kabastusan. May eksena pa raw sa nasabing video kung saan pinapakita ng di kaaya-ayang parte ng katawan ng lalaki. Ipinupunto pa ng grupo na marami daw kabataan na nakakapanood ng mga video ni Toni Fowler dahil sikat ito na vlogger sa social media. Kahit may disclaimer pa itong for adults only, bawal sa bata. Sabi pa ng K S M B P I, bawat video raw ay may multa na six thousand pesos hanggang twelve thousand pesos at parusang pagkakakulong sa hanggang twenty taon. Wala pang nilalabas na opisyal na pahayag si Toni hinggil sa asuntong isinampang laban sa kanya. Kayo, ano masasabi nyo sa kasong hinaharap ni Toni Fowler? Dapat lang ba sa kanya ito para madala siya? O hayaan na lang siya dahil nagpapakatotoo lang naman daw siya sa sarili niya? Kayo, ano masasabi nyo patungkol dito? Paki-comment na lang ang opinion nyo at para doon natin mapag-usapan yan sa comment section. Maraming salamat.